Umabot na sa pagpapalabas ng commercial ang hirit ng ilang grupo para sa charter change o pagbabago sa Saligang Batas. Pero giit nila, hindi sila konektado sa umano'y bayaran para pirmahan ng mga residente ang petisyong nagsusulong sa Chacha. Magbabalita si Brian Basa.
Pangako nila pagsulong. Pero sa pagbuo ng nineteen eighty-seven Constitution, naed sa puwera tayo. Gawing saligang patas ang saligang batas.
Usap-usapan online ang commercial na ito na ipinalabas sa iba't ibang T V network na hayagang nagsusulong sa pag-amyenda ng Saligang Batas.
Magandang ide, pero pangako na ligas.
Sa screenshot ng isang netizen, kitang nakalagay sa ad na binayaran ito ng Gana Atienza Avisado Law Offices.
Been, what, almost forty years since we um, we enact our Constitution, and
Ayon sa law firm, ang kinakatawan nilang grupong People's Initiative for Reform, Modernization and Action o PIRMA ang nagbayad sa ad.
De kalidad, EDSA Puwera.
Wala raw public funds na ginastos dyan.
Masaganang agrikultura
the purpose of this campaign or or drive is just to raise public awareness ho, or invite public discussion para mapag-usapan yung People's Initiative to amend the Constitution.
ang pinayaman ng konstitusyon, mamamakyaw at negosyo.
Pero sa tanong kung may alam sila sa umano'y nangyayaring bayaran kapalit ng pirma ng mga residente sa Quezon City at Bicol para sa isinusulong na People's Initiative para sa Chacha,
We have nothing to do with whatever uh, propaganda or yung sinasabi niyo ho na uh, uh, nagkakaroon ng corruption issue.
dininay na rin niya ng isa sa mga pinakamalaking political party sa bansa na Nationalist People's Coalition o N P C.
Ang N P C as a party, walang kinalaman doon sa nagaganap na pagpapapirma for People's Initiative, ano, ng uh, iba't ibang mga district. Kung meron man na N P C member na sumasang-ayon, it's on a personal level. Ano, hindi, hindi party stand dyan.
Nakapulong na ni N P C Chairman at dating Senate President Tito Sotto ang iba pang kapartido at ilang senador. Plano rin daw niyang makipagpulong sa iba pang mambabatas, lalo't may mga nakasaad sa People's Initiative Petition na maaari raw makabura sa kapangyarihan ng Senado, katulad ng usapin sa joint o separate voting. Una nang isiniwalat ni Senator Imee Marcos na meron umanong twenty million pesos na inaalok sa bawat distrito para sa makakakuha ng sapat na pirma para sa People's Initiative. Pinapadaan daw ang mga ito sa payout ng mga programa ng pamahalaan.
Kinukondena ko talaga yung uh, nag-aalok nito dahil hindi binibenta ang ating konstitusyon. Hindi siya for sale. Ano ba naman ang ginagawa at anong kawalanghiyaan to?
Naniniwala rin daw siyang ayaw sa Chacha ng kapatid niyang si Pangulong Bongbong Marcos. Binatikos din ni Davao City Representative Paolo Duterte ang People's Initiative para sa Chacha. Nakarating daw sa kanyang si P B A Party List Representative Migs Nograles ang nangunguna sa signature campaign sa Davao City. Wala pang sagot dyan si Nograles. Maghahain naman ng resolusyon ang Makabayan Bloc para masiyasat ang lumabas na pro-charter change T V advertisement. Para sa One P H, Brian Basa, News five.
Panahon na para ayusin. Itama ang hindi patas.